Vice ganda, pikon na pikon sa mga banat ni Jak Roberto kay Kim Chiu ngayong weekly finals ng Sexy Babe. Sa pagbabalik ng aktor bilang hurado, tila hindi pa rin natapos ang kanyang pambobola kay Kim Chiu. Bukod sa nagpadala ng mga bulaklak sa bahay nito, ay may pahabol pang mga tsokolate daw kanina. Pigang-piga na si Meme Vice sa mga banat ni Jak Roberto habang nasa live sila. Sa ginagawa nito, masyado lang sinisira ang momentum ng KimPau sa kasikatan. Gusto pa ata maging third wheel. Halatang gusto rin makijoin sa kasikatan ng dalawa. Ayon nga sa mga komento, please management, please protect Kim Chiu sa mga pinagsasabi niyan. Nakakabahala na din yung mga banat sa mga girls. Hindi pa siya nahihiya, live ang programa, at kahit anong mabitawang salita ay hindi kailanman mabubura pa. Panay bigay ng I love you sa mga sexy babe. Yung mga contestant ka, hindi na komportable sa mga pinagsasabi niya. Tapos syempre, itong mga host, hindi makaimik. Kapuso kasi. Wala din silang magawa. Natatawa na nga lang si Meme Vice kapag ganun ang sitwasyon. Sana makaramdam naman. Magbasa siya ng mga comments. Tingnan natin kung hindi matakot yan. Pati ang mga sexy babes na mga contestant ay hindi na rin maipinta ang kanilang mukha. Anong sa inyo rito sa panibagong update?